Tinanghal na grand winner sa Kiddie Wizards twenty twenty-four ng N E Pacific Mall at Provincial Government of Nueva Ecija ang Saint Bernadette Montessori Academy sa Kapitan Pepe Subdivision, Cabanatuan City sa ginanap na Grand Finals itong Sabado, November thirty, twenty twenty-four. Ang mag aaral sa pre-elementary na tinanghal na grand winner ay si Kristina Beatrice Libunao. Mula rin sa S B M A ang second placer na si Riley Estellar Malgapo. Nasungkit naman ni Mateo Kael Lagarta mula sa Christian Faith Montessori sa Aduas Centro, Cabanatuan City ang third place. Tumanggap ng pitong libong piso ang grand winner, limang libong piso ang second placer at tatlong libong piso ang third placer. Ang tatlo ay tumanggap din ng malaking trophy mula kay Nueva Ecija Governor Oyie Umali. Ang tatlong pumasok sa grand final sa hindi nagwagi ay binigyan naman ng tig dalawang libong piso at medalya. Ang mentor ng grand winner ay pinagkalooban ng tatlong libong piso at tig dalawang libong piso naman para sa naging mentor ng mga mag-aaral na nakasama sa grand finals. Ang mga magulang ng grand winner na si Kristina Beatrice Libunao ay masayang masaya sa pagkakapanalo ng kanilang bunsong anak.
Sobrang proud po kami as parents po ni Bea and natutuwa po kami and syempre thank you Lord for this opportunity po. And yun lang po. To our Governor Umali po, uh, just continue po yung mga ganitong program kasi marami pong matutulungan, especially nowadays na yung mga generation ngayon, mas kailangan nila yung mga ganitong programa po. Yun lang po, just continue.
Katuwang ng N E Pacific Mall sa Kiddie Wizards taon-taon ang Provincial Trade and Industry Office na nasa ilalim ng pamamahala ng P G N E. Ayon kay Manu Ramos ng P T I O, umabot sa animnapu't dalawang paaralan ang lumahok sa matagumpay na Kiddie Wizards twenty twenty-four.
Ano, nagpapasalamat ang P T I O kay Gov Oyie, kay Vice Gov, Doc Anthony, at kay Ma'am Cherry para sa suporta lagi sa mga ganitong, ah, mga programs. Ano? Ganon din po kay P A.
Menchie Matias nag-uulat para sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.